Gusto ko lang bigyan ng kuwan, mga kabagkat, pagkilala si Kabagkat Enzo Loco. Siya yung nakakuha ng kuwan, sagot na kuwan, kung ano yung real name ko. Kung binigyan ako ng kuwan, ng code name na Iron 59. Felix po yun, mga kabagkat, yung pangalan ko dapat doon. Yung Fe kasi, iron yun sa periodic table. And then yung 59 sa Roman numerals naman, mga kabagkat, ay kuwan, Lix. Ngayon kapag pinagsama mo, nagiging Felix. <laughs> Yun yun, mga kabagkat. Ang galing ni Kabagkat Enzo Loco. And kung handa na ulit kayo, mga kabagkat, simulan ulit natin ang Papa-Good Vibes na katanungan. Ito ay madali lang, mga kabagkat. I hope maraming makakuha sa inyo ng fun, ng marami. O ito, mga kabagkat, let's go. Ano ang tawag sa unahan ng mga sasakyan? Oo, sige nga, mga kabagkat. O, magsha-shoutout na tayo, mga kabagkat. Shoutout sa'yo, siyempre kay Enzo Loco, siya yung nakakuha ito ng tama. Shoutout sa'yo, Kabagkat Enzo Loco. Si Roderick Fernandez, alam ko, SG to eh. Sa Manila yata to. Shoutout sa'yo, Kabagkat Roderick Fernandez. And si Kabagkat Jenny V Tamo, pinsan ko ito, taga kuwan to, mga kabagkat, Bucay. Shoutout sa'yo, pinsan. And si Kabagkat Joey Shubal Castillo, sa kuwan to nagtatrabaho, mga kabagkat, kung di ako nagkakamali, sa Mike's Department Store dyan sa kuwan, sa Bangued. And si Kabagkat Idal Nogard. Oh, thank you so much, Kabagkat Idal Nogard. Si nagiging regular na rin sa atin to na nagko-comment or nagre-react sa mga videos natin, mga kabagkat. And si Kabagkat Ruel Walker Cardona. Ang ganda naman ng, akala ko Ruel lang ang pangalan nito kasi katrabaho ko to, mga kabagkat. Akala ko Ruel lang, Ruel Cardona. Ang pangalan lang, may Walker pa pala. And si Kabagkat Melvin Barbieto. Pinsan buo ko po ito, mga kabagkat. Paki-follow naman siya, mga kabagkat, once na mapadaan dyan sa wall ninyo kasi nag-vlog-vlog din to, mga kabagkat. And si Kabagkat Leo Carreño, yun. Thank you so much, Kabagkat Leo Carreño, kasi nagiging regular na rin yung mga sagot niya sa atin, mga kabagkat. Paki-follow din po siya, mga kabagkat, once na mapadaan po dyan sa wall ninyo. And si Kabagkat Eddie Tejero, yan, palaging nakikipag-engage sa atin, mga kabagkat. Paki-follow din po siya, mga kabagkat, once na mapadaan po sa wall ninyo. Si Clarita Bulante Tagura, taga Kwan to, mga kabagkat, Pias Norte, dyan sa Tayum. Paki-follow din po siya, mga kabagkat, once na mapadaan po dyan sa wall ninyo kasi nagbo-vlog-vlog din to, mga kabagkat. Suportahan natin, mga kabagkat, yung mga katulad natin na small CC. Suportahan lang ba para sama-sama angat, di ba, mga kabagkat? Ito si pinsan ko, si Red Tejero, dyan sa Bucay din, Bucay, Abra. Pinsang buo ko din to, mga kabagkat, sa father side ko. And si bayaw niya, ay bayaw namin, si Kabagkat Angel Marie Paat. Asawa niya yung kwan, yung pinsan ko and kapatid ni Kabagkat Red Tejero. Oh, shout out sa'yo, Angel Marie Paat Bayaw. Mag-ingat lagi, bayaw, ah. And si Clay Mark Kenneth Terenal. Oh, paki-follow din po siya, mga kabagkat. Nagluluto-luto to and kwan din to, mga kabagkat, player din sa gym to, mga kabagkat. Shout out sa'yo, Kabagkat Clay Mark Kenneth Tejero. Paki-follow na rin po siya, mga kabagkat, once na mapadaan po sa wall ninyo, ano. And shout out ko na rin si Gary, si Frankly Gary Arenas, na medyo nawala ka na sa kwan, Kabagkat Gary, ah, sa sagutan natin. <laughs> Sa pagsasagot, I should say. Hirap naman talaga ng purong Ilocano, mga kabagkat. Talagang kwan, di mo maiwasan na may mali pa rin sa mga kwan, sa mga nailalabas mong Tagalog. <laughs> So, pasensya na kayo, mga kabagkat, kasi puro Ilocano to, mga kabagkat, from Cordillera. Oo. So, yun lang po muna, mga kabagkat. Maraming salamat and I hope marami ang makakuha sa inyo, mga kabagkat, kasi madali lang yung katanungan natin. Thank you so much.